Hi mga kanegi! For today's video ha, hindi muna tayo pumasok sa trabaho. Ngayon nga kasi yung araw ng graduation ng aking kapatid. Pinasama nga pala ako ng papa ko sa graduation ng aking kuya para may taga-video daw. Hindi kasi siya makakasama sa graduation ng aking kuya, kaya kahit sa video man lang daw, mapanood niya kung paano gumraduate si kuya. Pagkatapos ko nga palang gumayak mga kanegi ay umalis na din ako. Kasi naghihintay na yung BFF ko doon sa may kanto, sa may 7-Eleven. Magpapahatid na nga lang pala ako sa BFF ko hanggang sa eskwela ng aking kuya. Dali-dali na nga ako nga lumabas mga kanegi. Mainipin pa naman ang BFF ko. Paglabas ko nga pala ng gate mga kanegi, nandito na siya sa labas ng gate. Dali-dali na nga akong sumakay at umalis na din kami. Apura nga pa reklamo niyan kasi alas 7 nga lang daw ang usapan namin na magkikita kami sa 7-Eleven. Pero mag-8 na ako nang lumabas. Kaya nga daw pala sinundo niya na ako sa labas ng gate. Sabi ko nga pala sa kanya ay dumaan muna sa bahay namin. Sisilipin ko lang kung nandun pa sa bahay si Mama. Para nga maisabay na namin si Mama, hindi na siya mag-commute. Isang buwan na palang hindi nakakasama si Mama sa bahay. Dito nga pala muna siya nag-stay sa bahay namin para maalagaan niya si Papang may sakit. Pagbukas nga pala ng gate ay puro damo ang sasalubong sa'yo. Ayun nga si Papa, paika-ika nga habang naglalakad at kasunod pa niya yung mga alaga niyang bibe. Nagmano nga pala muna ako kay Papa, saka ako dumiretso sa bahay. O diba, napakabait kong bata. Ito nga pala yung kapatid ko, sarap buhay, tanghali na patulog-tulog pa. Dito nga pala sila natutulog sa labas kasi wala na kaming kuryente. Yan yung reason kaya doon ako natutulog sa amo ni Mama. Makakalat nga pala dyan kasi hindi pa nakapagliligpit si Mama. Pagkatapos nga ay nagpaalam na ako kay Papa na aalis na kasi anong oras na, late na kami niyan. Wala na nga pala niyan si Mama kaya ako na lang ihatid ng BFF ko. Umalis na din naman agad kami, baka abutan pa kami ng ulan. Makulimlim pa naman. Fast forward nga mga kanegi, nandito na nga pala tayo sa eskwela ni Kuya. Naabutan nga pala tayo ng ulan for today's video. Dumiretso na nga pala agad kami sa gym. Buti na lang pagdating namin ay hindi pa sila nagsisimula. At ito nga si Mama, napakaganda sa suot niyang dress. Pagkatapos nga ng ilang minuto ay pinapila na agad sila. Napakagwapo naman ni Kuya. Nagsimula na nga pala sila maglakad dyan papunta sa kanilang mga upuan. Ito na ay pinakahihintay ng lahat mga kanegi. Ang paglilipat ng tasa sa right side. Ito nga pala yung say nag-graduate na sila.
Congratulations!
Pagkatapos nga tinawag ni mga pangalan nila sa isa. Sunod yan tinawag din yung pangalan ni Kuya.
De La Cruz Renato Jr. A.
Sa wakas mga kanegi, tapos na si Kuya sa pag-aaral. Kuya, baka naman pwede mo na akong tulungan. Thank you nga pala sa Panginoon kasi kahit sobrang hirap ng buhay namin ay nakapagtapos na si Kuya. Fast forward nga mga kanegi, tapos na nga pala yung graduation ni Kuya. At naisipan ko nga palang bilhan ng bulaklak si Kuya. Sabi ko nga pala kay Mama, siya na lang mag-abot kay Kuya ng bulaklak. Tatlong rose nga pala ibinigay ko kay Kuya para I love you.
Wow.
Umuwi na din pala agad kami, nag-tricycle na nga pala yung papuntang Pulilan. Dito na nga pala ako sumakay sa likod para makapag-video pa ako. Dumaan pala muna kami sa palengke mga kanegi. Bumili lang si Mama ng konting panluto para mamaya sa konting salo-salo namin sa bahay. Pinauna ko na nga pala si Mama sa bahay. Dumaan kasi muna ako dito sa Pataw para dun sa batang tuturuan ko. Fast forward nga mga kanegi, tapos ko na nga palang turuan yung bata. At nag-aayos na nga pala ako kasi pauwi na nga pala ako sa bahay. Pagdating ko nga sa bahay ay si Renzel agad nakita ko na nasa duyan. Naantay niya nga pala ako kasi tutulungan niya ako mag-design. At ayan nga, tinutulungan na nga pala ako ni Renzel dyan para mas mapabilis. Baka kasi mamaya biglang dumating si Kuya. Pagkakabit nga pala namin yun ay inayos na agad namin yung letter. Habang nga pala inaayos namin yung letter ay bigla na lang nalaglag yung kinabit namin. Ay sobra talagang nakakainis. Nang ikabit na nga ulit namin yung silver na parang kortina ay sinunod na namin yung mga letters. Ilang patong nga ng tape yung ginawa namin dyan para hindi na mahulog pa. Nung papalabuhin na nga pala namin yung balon, sayo naman gumana ng pambomba. Pati ba naman yung bomba nagloloko na? Ano ba naman yan? Habang busy nga kami sa pag-aayos ni Renzel, ay ito namang kapatid namin si Bunso ay busy sa pag-iihaw ng bibe. Na hindi nga namin mapalobo yung balon, sa itinigil na lang namin. Pictures na nga lang pala ni Kuya yung inilagay namin doon. Ginabi na nga pala ng punta sila Kuya. Hindi niya tuloy nakita ng maayos yung ginawa namin para sa kanya. Pero okay lang yun, naipakita ko naman sa picture. Nag-boodle fight na nga lang pala kami yan para konti na lang yung hugasin. Dahil nga walang kuryente sa amin, ang ginamit na lang namin na ilaw is yung solar. Dito ko na nga lang pala tatapusin ang aking video mga kanegi. Salamat nga pala sa mga taong sumusuporta sa akin. Ingat kayo. God bless!